Sa pagbabago nitong facility na ito, marami tayong uh, maaring gawin na hindi natin kayang gawin noon. Kagaya ng paglagay ng cold storage. Dahil alam naman natin, yun ang pinaka-importante para hindi naman masira ang inyong mga nahuling isda. At eh, kahit malayo, ay madadala natin, sariwa pa rin pagdating, pagdating doon para yung balor, yung uh, pag, pagbenta ninyo ng isda, ay mataas pa rin ang, uh, ang uh, pagbili. Kaya eh, napakahalaga yung, yung magkaroon tayo ng cold storage. At uh, malaking bagay din na yung cold storage, dahil yung cold storage yan, para, uh, yung para gumawa ng yung mga ice plant, halimbawa, para gumawa ng yelo, kailangan maraming kuryente, maraming power. Kaya't mabuti na lang, meron na tayong solar, ano pa, um, uh, sustainable pa. Hindi na tayo kailangan mag, uh, magpaandar ng generator, na gumamit ng krudo, pero meron na tayong solar. Pero malaking bagay po ito dahil nga uh, pinapalapit natin sa market ang ating mga mangingisda. Pareho lahat ng, lahat ng sektor ng agrikultura, ganito po ang aming ginagawa. Na pinapalapit sa pagsasaka naman, yung mga magsasaka, para maka, makadiretso na sila sa, sa merkado, wala nang nas, gumigit na. Inaayos po natin, kaya inaayos natin itong mga fish port na ganito para dito pwedeng isakay kagad, hindi na kailangan isakay sa truck, tapos kung saan-saan padadalhin, napakalaki ang bayad ng transportasyon. Kaya ito ay sa aking palagay ay isa sa pinakamahalaga na aming gagawin sa Department of Agriculture.